Kaysa ako'y makapagsalita na naman. Tapos hindi ka naman aamin.
Eh, wala naman akong dapat aminin sa iyo eh.
Okay kanina naglaba. Ay, yung damit mong t-shirt na puti, eh, may nakita akong tagmak ng lipstick sa lab, sa ano, sa garne. Oh.
Pagbibintahan mo ko doon sa lipstick, ay ikaw yung pagka nakita mo ko't malayo pa't nakatanaw kay ano, para kang pusang haliputput sa akin.
Oh. Ay, wala naman akong kulay na gayon na lipstick. Okay. Hindi yon akin, ha. Alam ko kung akin o hindi. Pagkakalapad ng labi na yon. Babo! Ako, nipis-nipis ang labi. Tumigil-tigil ka.
Ah.
Kahit naman anong gawin ko, hindi ka naman aamin. Ayun yung number, isasabihin mo eh, kay pareng Kanor yun. Oh, tapos sumagot, di pinagtalunan pa natin, sabi mo sa asawa. Oh.
Sinabi ko naman sa iyo na yun eh sa asawa ni pareng Kanor.
O kailan ka aamin? Kapaw! Hindi ka mapapaamin. May buhok pa nga dun sa, ano, nakadikit sa may mga garning sa ilalim, napaipit yata.
Tingnan mo yung ugali mo. Sasabihin mo pati buhok. Ikaw yung panay ang kuskos hanggang kilikili ko. Kala mo pusa kang babagong nagkita ng amo. Ah, ah. Hirap sa iyo. Aasa-asawa ka ng magandang lalaki tapos ngayon pagdududahan mo.
Uy, wag, hindi mo ako masusuhulan. Kahit pa ako bigyan mo ng kwarta, ako hindi mauulian sa... Kupo, pinababayaan na lang kita at ikay matanda na. Pagtanda mo, bahala ka mo. <laughs> Hindi kita huhugasan pagka ikay <laughs> siya.
Kung ayaw mo kong hugasan, ay di ako magpapampers. Ay kainaman. Kainaman ka na eh. Wala na akong ginawa sa iyong tama. Puro na tamang duda ang iyong ginagawa. Ah, ah. Hindi na ano eh, hindi na maganda sa ating pagsasama yung mga pinagsasabi mo.